Dami nakarelate nito sa pagsahod mo tapos magbibigay ka sa asawa mo, bi-release mo yung A T M mo, bigay mo yung sahod mo. Ramdam na ganito yung buhay mag-asawa. Ibibigay lahat ang sahod sa asawa kaya sila ang lahat nagbabudget. What's up mga kabislog, nandito ako ngayon sa bahay. Kararating ko lang galing sa trabaho pagkatapos ng trabaho na matagal na ilang days, thirty days na magtatrabaho. Ang ganda ng smile ni Missus, natutulog pa. Ayan, oh, sarap ng tulog, aircon, wow. Oh, halik muna, yakap muna. Ganito talaga mga misis, no? Masarap sa pakiramdam may mayakap sa'yo. Hindi yung sa, sasalubong sa'yo na bunganga. So, nakakawalang gana yun. Pero pag ganitong misis mo, yan, napakasarap. Halikan ka pagdating mo. Ayan, tapos sabay tanong, sahod ka na? <laughs> Este! <laughs> Ganon talaga yun. Ang mga misis, lalo na pag kinsinas katapusan, ayan. Dudukot na nga ako dyan sa wallet ko at titingnan ko na yung sa... Dami nga nakarelate nito sa mga bagong sahod, no? Yung magbibigay sa asawa. Tapos, ah, bibilangin yan, titingnan ni misis. Ayan, nandyan yung aking credit card at saka A T M. Binigay ko na rin. At saka yung sahod, ayan, binilang ko na. So, si misis, siyempre, siya talagang nagbabudget. Kailangan natin ibibigay. So, siya na bahala. Siya na mag bahala dyan sa sakit ng ulo niya, sa mga bayarin, sa mga bills. <laughs> Ayan, mga kabislog, ganyan talaga yung mag-asawa, no?
Ang allowance. Ah, ito na lang.
Okay lang. Pang
Ah, kailan ba ito? Ah, ito, allowance mo.
saan? Allowance.
Papunta-punta to, ah, papunta dito, pa, ano, pauwi.
Ito?
Pasok.
Eh, may pang beer house. <laughs> Joke lang.
<laughs>
Salamat, man. I love you.
Mm, love you to Dad.
Kumain ka na?
Hindi pa. Ano, sabay na tayo.
Inantay mo ako. Kakain na tayo.
Mm.
Bis lang ako.
<laughs> Pogi naman ng daddy ko. Love you, Dad.
I love you.
Mm, pagod ka?
Mm-mm.
Ah, basa likod mo sa pawis. Oh. Kailangan magbihis muna ng damit. Baka ikay magkasakit. Katawan lang yung puhunan natin para sa pagtatrabaho. Kaya, pogi naman ng daddy. Mm. Kakain lang tayo.
Kanina ka pa natulog? Antay mo ako.
Hmm, kanina pa. Hindi. Nakaidlip lang ako. Kasi,